Hello! Good morning, guys! So, maaga tayo nagising kasi day off na naman ngayon ng mga kunyang here in Hong Kong. Good morning, Pilipinas! So, yan, dito na tayo. Nag-almusal muna ako ng cereal. Ayan. At saka magpiprito ako ng bangus pala, guys. So, baon namin. Yung bangus namin. Ayan. Kita niyo yun? Yan, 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 yan. Yan, yan. Okay. So, magpiprito ako ngayon, guys. So, wait lang. So, lagyan muna natin yung dito. Yan. Diba? Kita ba? Okay. So, ang laki ng bangus na to, guys. Oh. Ayun, nagprito na tayo ng bangus. So, nag-ano tayo? Gumawa tayo ng cereal. Matalsik. Tumatalsik siya. <laughs> Tumatalsik. Ito. So, ang laki niyan, guys. So, ano lang yan, 30. 30 siya. Pag dalawa, ano, dalawa 45. Malaki din yung kapartner nun. Nangangamoy na tayo na pinirito dito, guys. So, binuksan ko na mga bintana namin. Nagsara na ako. Ay, matalsik. So, wait na lang natin na maluto, guys. Ano? Bagong gising na ako. Nag-toothbrush din ako, siyempre. Wala sila kasi umalis sila ng maaga pa. Kasi may mga competition yung mga bata.
Almusal na ba kayong lahat dyan? Init. So, ngayon kasi day off ngayon. Diyan na kami sa park na naman. Balak ko sa 11 kasi mag-day off na naman ulit sa 7 kasi statutory holiday namin yun. Parang mag-swimming. Ay! <laughs> Tumatalsik. Tumatalsik, guys. Tumatalsik. Ano ba yan? Tabunan natin. Mag-swimming kami sa 11. So, let's see, kasi parang tinatamad din ako. Walang pamasahe. <laughs> Wala na rin pamasahe, so tingnan ko na lang. Kasi ngayon dito, pa-winter na, guys. So, pa-winter na siya, kaya maglala-swimming kami. Pero ngayon, dapat maaga yung winter eh. September, November, October na. Mga November siguro mag-start na yung mga ano dito. Mag-start na yung winter. November, December. Kasi medyo malamig-lamig na siya. Pag hapon, medyo malamig na siya. Saka sa gabi. Nag-aano na yung winter. Umaga. Papalitan naman kami ng damit dito. Hindi pa ako nakapag-ayos ng mga damit ng mga bata. Sa park na lang kasi kami. So, mamaya pag nakaabot ako sa first misa, sa first mass, magsisimba ako mamaya.
Nangangamoy na yung ating pinirito. Yun na. Nakakatakot magprito. Nakakatakot magprito kasi tumatalsik. Hirap magprito, guys, kasi tumatalsik, nakakatakot ba?
So, binuksan ko na yung mga bintana kasi para hindi siya mangangamoy. Kasi amoy, ano na naman, pinirito. Kaya pagdating nila mamaya walang amoy. <laughs> Ang hirap kasi dito kasi ayaw nila na maamoy yung bahay nila. Ayaw nila yung mga amoy ng tuyo, piniritong tuyo, mga ganun. Ayaw nila. Actually, meron na nga ako diyan, ano, meron pa akong tinakas na bangus dyan, yung daing. Hindi ko pa nga naluto kasi nga, ang amoy. Oo, okay lang itong piniritong fresh na bangus kasi hindi masyadong maamoy siya, di ba? Eh, yun talaga yung daing, di ba? <laughs> Siyempre pag niluto mo yun, medyo may amoy na yun, di ba? So, hindi pa ako nakapagluto nun kasi nga, ayaw nila nung may amoy. So, hayaan muna natin. Yung nilagay ko lang sa freezer pag umalis siguro sila December pa maluto yun. So, utangan ko na lang ito para namin siguro, no, ano bala, utan sa subak sa munggo bala nga ginataan ng namin or ano, ng langka. Sarap yun eh. So, ilagay ko lang sa freezer, ah. Di man na masira siguro, no? Baliskad na lang para pantay ang luto bala. Gusto ko yung medyo, ano kasi, medyo, hindi naman sa toasted, toasted. Gusto ko medyo toasted lang yung laman ba. Sarap kasi ganun pinirito eh. Parang nakagaganang kumain, di ba? Nagsaing na rin ako para kompleto na. Hindi na bibili ng pagkain. Mahal kasi bumili ka ng ano, pagkain sa labas. Yan, kaya bumili, nagsaing na lang din ako. Pero yung pinsan ko magsasaing siya ng kanin. Nagluto sa kuno, gamot yung nakaprito to sa, ah. Kahit nakaprito lang sa ba. Tingnan natin yung pinirito natin.
Namit na, sobrang namit na na siya. So, ayan na. Guys, thank you for watching. Bye! Thank you!
Missing someone. Missing someone.